Liwat na naman na nakapagprodusir nin bagong graduate sa Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC ang Regional Training Center Bicol. An mga ini an estudyante kan batch 2024-01, Class Alpha asin Bravo na kompuesto nin 13 babaye asin 83 na lalaki na gikan man sa man iba-ibang hepatura sa rehiyon. Kasubagong aga kan gibohon an saindang graduation ceremony sa Tagapagpatupad Multipurpose Building sa Camp Brigadier Simeon Ola sa Legazpi City. Top 1 sa nasambit na kurso sina Police Chief Master Sergeant Nelson Olfindo Jr. kan Class Alpha asin Police Senior Master Sergeant Ken Haushan kan Class Bravo.
Bilang ako po yung nag-top 1 sa Class Alpha po namin, PSSLC, ano sir, natutuwa po ako sir and satisfied. And for me, para naman po kasi sa akin, kapag ang isang bagay ay pinagtuunan natin ng pansin, ng panahon, talagang nag-aral tayo, kung ano man po yung goal natin ay ibibigay po yun para sa akin ni God.
Masasabi ko po na very productive so naging training mi kasi as a law enforcer, the community expect more from us to with regards to enforcing the law po.
Huwesped de honor sa seremonya si Police Colonel Rocky Bausa, ang Deputy Regional Director for Operations kan Police Regional Office 5. Laom niya na sa tabang kan kurso, mas napabaskog kan mga graduates ang kakayanan kan mga ini na makapagserbi sa komunidad na may puso asin respeto.
Kaipuhan ta na mapaarani sa mga tao. Dapat ang mga pulis, approachable sinda, dapat dedicated sa trabaho, and siyempre dapat pirming service with a smile.
Sigon kay Police Executive Master Sergeant Ryan Lianaresas, ang Training Executive Senior Police Officer kan RTC Bicol, enterong pulis na non-commissioned officers na may ranggong Police Master Sergeant hanggang Police Chief Master Sergeant ang bago nilang naprodusir na graduate sa nasambit na kurso. Pigmumulde kan saindang opisina ang saindang mga estudyante na magkaigwa nin effective management asin responsible leadership na syertong maihihiras man kan mga ini sa saindang junior officers sa saindang pagbalik sa kanya-kanya nindang unit.
Definitely, itong ating schooling ito, napaka-importante sa mga ranggong Police Chief Master hanggang Police Master Sergeant dahil yung leadership skills na di-develop dito para pagdating nila sa mid-level ng organization o pagdating nila sa local unit o sa station na pinanggalingan na ay magamit nila sa mga junior officer.
Ugma man ang bagong pamayo kan RTC Bicol na si Police Colonel Abelino Garrido Jr. sa panibagong trayumpo kan saindang mga pag-iriba sa serbisyo. Hagad niya na magamit nin matanos kan mga graduates ang pigtukdo ninda sa training center.
Sa mga bagong graduate, hopefully you will be able to practice kung ano yung natutunan nila dito, yung mga bagong learnings nila.
May apply nila sa labas. And good luck sa kanilang mga bagong assignments.
Mientras tanto, presente man sa seremonya sinda Police Lieutenant Colonel Romel Elardo, ang Assistant Chief kan RTC Bicol, TS3 Arlen Roldan, ang Chief kan Academic Section, asin si TS2 Maria Rosario Orolfo, ang Officer in Charge kan Administrative Section kang nasabing opisina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.